Hello po mga kaibigan, ngayon ay gagawa tayo ng pizza. Kailangan natin ng 2 cups of all-purpose flour, 2 tablespoons of refined sugar, at 2 teaspoon of baking powder, at 1 teaspoon of iodized salt. Maglalagay din tayo dito ng 3 tablespoons of vegetable oil. At gagamit din tayo ng isang cup na fresh milk. Pwede ring tubig mga kaibigan, but since special kayo sa akin, gagamit tayo ng fresh milk ngayon. Yung isang cup ng fresh milk mga kaibigan ay sakto lang sa 2 cup ng flour. Pero kailangan nating dahan-dahanin ang paglagay para naman makontrol natin kung masyado nang basa ang ating dough. Kailangan lang natin kasi ng hindi masyadong lusak na dough dito mga kaibigan. Gamit ang aking mga kamay. Pwede rin yung mga kamay nyo, huwag lang gamitin ang mga paa mga kaibigan. Mamasahin natin ang ating dough. Hindi natin kailangan dito ng masyadong malakas na pagmasa kasi slight lang naman siya. Hindi mahirap magmasa. Kailangan lang nating i-mix ng mabuti ang ating mixtures para magkaroon tayo ng dough. Ganun yun.
Ganito ang magiging itsura ng ating dough mga kaibigan. Pagkatapos ay takpan lang natin at balikan natin after 30 minutes.
At habang hinihintay natin yung 30 minutes, medyo mahaba-haba pa yung mga kaibigan, tara magchismisan muna tayo. Pag-usapan natin ang ating pizza. Gamit ang 4 na slice ng cooked ham ay hatiin natin ito sa paraan na gusto natin. Kung gusto natin gawing giniling, nasa sa inyo yon, pero para sa akin, ganito ang paraan ko ng paghihiwa sa aking cooked ham na ilalagay natin sa ating pizza. Itong ating toppings, ito yung cooked ham. Maglalagay din tayo ng konting mushroom at pineapple. Yung iba naglalagay pa ng pepper, pero yung mga iba kasi ay di lang ng pepper. So for now, this is okay na. Ngayon gagawa naman tayo ng pizza sauce. So, maglalagay lang tayo ng half cup ng tomato sauce.
And cup ng tomato.
At 1/2 cup ng banana ketchup. Sweetened tong gamit natin mga kaibigan.
At maglalagay din tayo ng napakakonti lang na fresh milk mga kaibigan para pandagdag linamnam sa ating pizza sauce. At paghalo-haluin lang natin mga kaibigan ang ating pizza sauce at done na tayo sa ating sauce. Ngayon ay dediretso naman tayo sa ating dough.
Sobra naman itong ginawa ninyong tomato sauce. Pwede nyong ilagay sa isang malinis na container at pwede nyong i-stock dun sa may ref nyo, dun lang sa may pintuan para pwede nyong gamitin pag gagawa kayo ulit ng pizza. Okay, so ito na siya. Susunod, gagawin na natin yung ating dough. Natin ngayon yung ating dough. Kailangan natin mag-sprinkle ng we'll sprinkle some flour sa ating, okay, maingay ah. At ito na kaibigan, mga kaibigan, yung ating dough na nirest natin ng 20 minutes. We will hati. Ay! So, pati din ito, lagyan ko na. Una, yung sa gilid-gilid lang. Ang siguro 12 cm na plate. Wow! Assemble na natin ang ating pizza ay i-preheat na natin ang ating oven. Ito sa pinakamababa natin ilagay mga kaibigan yung sa first layer. Nasa, ano ba yan? 250. Madilim kasi dito sa pinaglulutuan ko. Temperature. Pwede natin ipasok mga kaibigan.
Iluluto natin ng mga 5 minutes mga kaibigan. 5 minutes lang, mag-set kayo ng timer para hindi siya masunog.
At itong extra dough na nagamit natin, since isa lang na pizza ang gagawin natin, pwede nating ilagay sa ref at kuberan ng plastic para kinabukasan pwede pa natin gamitin. Hindi ito mapapanis basta ilagay nyo sa ref, sa baba lang siya, sa chiller lang siya ilagay mga kaibigan at balutin ng plastic. At ito na mga kaibigan yung ating inoven ng 5 minutes. So, lagyan na natin ng toppings. Kung maririnig niyo mga kaibigan, crispy na siya, pero hindi pa siya sunog. So, maglagay tayo ng toppings. Ito, maglagay tayo ng mozzarella, shredded mozzarella. Na-try kong, meron kasi akong nabili na combination ng mozzarella at saka yung cheddar. Eh, para sa akin, hindi ko nagustuhan kasi maalat po yung cheddar. So, mas magandang stick na lang tayo sa mozzarella. And then, yung ating ham. Actually, good for 2 yung na-prepare ko na dough at saka tomato gamit niya is good for 2 pizza. But then, isa lang muna kasi parang isa lang muna ang gagawin natin. Then, pineapple. Ang pineapple ay nakakabalance siya ng kung maalat yung nagawa natin. Siya yung nagbabalance ng ating, hindi lang siya design, kundi nagbibigay din siya ng sarap din. Saka ito yung ating mushroom. Gusto ko lang kasi may mushroom. Ang Hawaii wala naman talagang mushroom mga kaibigan. Pero gusto ko lang talaga may mushroom. Hindi ko alam kung may mushroom talaga yun. <laughs> Then, maglalagay din tayo mga kaibigan ng cheese. Kung meron kayong quick melt, mas maganda rin sana. Pero okay na sa akin yung cheese kasi wala akong quick melt ngayon, shredded cheese. Ito yung pinili ko hindi masyadong maalat na cheese. Then, ilagay lang natin ito sa oven at paluto natin ng mga 15 minutes pa po. Tara. Mga kaibigan, sa pangalawang layer ko na siya nilagay kasi di ba luto na yung crust niya sa baba. So, para hindi masunog, ay sa pangalawang layer na lang siya para maluto pa yung nasa ibabaw niya. So, at, tsaka pala mga kaibigan, pag niluluto na natin yung pizza natin, i-lower natin yung ating flame, yung apoy para kwan.
Ganun talaga, ilo-lower talaga. <laughs> Kasi nga na-reach na yung init niya. So, kailangan lang natin i-maintain yung init niya. Para maluto lang ang ating mga cheese, ma-melt lang ang ating mozzarella cheese. Yun. Sa mga walang timer yung oven, kagaya ko, ay iset natin ng mga 15 minutes. 15 minutes lang po para hindi naman masunog at baka sunog na, tostadong-tostado na yung ating pizza. So, 15 minutes or lesser, mga 15 or 13, 12. Wag lang mag-exceed sa 15 minutes. Excited na silang kumain mga kaibigan, pero meron pong 6 minutes. 6 minutes left sa ating timer. I-check natin kung okay na siya. Done na mga kaibigan, lipat tayo sa mas maayos at papakita ko sa inyo kung gaano siya crispy. Ito na po mga kaibigan ang ating pizza. So, slice natin siya. Ito. Alam mo yung sa likod niya mga kaibigan at mainit. Ayan eh. Okay, slice natin siya. Ilipat natin dito sa, ilipat. Nilalantakan na nila yung ating pizza. Kung maririnig nyo lang sa rin. Ayan. Ganyan siya ka-crispy. Hindi rin siya tunog. Toasted siya. At, thin crust siya, mga kaibigan. Hindi siya masyadong ma-airy yung crust natin. Hindi siya tinapay yung tinapay. Crispy, yummy, delicious pizza of mine! Sana nagustuhan yung ating video ngayon at nakapag-share ako sa inyo ng konting kaalaman sa mga misis dyan. Huwag na kayong bumili ng pizza. Gumawa na lang kayo ng sarili nyong pizza. At saka, pwede rin pala ito sa pan pizza. Sa palayok lang kung wala kayong oven.
Pwede rin kayong mag-order ng dragon fruit.
Pwede rin kayong mag-order sa akin. Dial my number 0921-0657969.
Nag-share ka ng personal info.
Bye!